Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, pang-update lang to sa YouTube kasi sobrang tagal ko nang hindi nag-upload ng mga long videos. Yung ina-upload ko lang yung mga short videos. Ayan nga pala yung view sa baba ng building namin. Sinong pamilyar dyan sa Dusit dito sa may Makati? Ayan, dyan po kami sa harapan po mismo ng Dusit Thani na ano. Okay, ayan yung building namin dito. Ito yung sa right side. Ayan yung building namin sa Garden Tower, Makati. So, yung makikita natin dyan sa baba, yung mga bahay-bahay dyan. 'Di ba? Hindi maraming kahoy, hindi siya squatters kasi ano yan siya guys, village. Oo, village dito sa may Makati, sa San Lorenzo Village. Dati kasi kami dyan nakatira, kaya lumipat kami dito sa condominium. Kaya andito kami sa condo. Umalis na kami dyan sa village. Ayan guys. At dito, tanaw na tanaw natin yung NAIA. Okay, yung airport. Kitang-kita ko yung paglipad ng eroplano, tsaka pag baba ng eroplano, oo, kitang-kita ko yan. At saka yung ano, yung MRT, makikita rin dito. Ayan, yan yung kalsadang yan. MRT yan. O, di ba? Iba kasi yung ano, pag squatter kasi makikita mo diyan maraming mga bahay-bahay. Tsaka wala kang makikitang mga kahoy-kahoy, mga puno ng kahoy, bihira lang. Pero diyan, marami siyang punong kahoy kasi village siya. Ayan. At habang nakatanaw ako dito sa taas, nakikita ko yung mga construction worker dyan, may dyan sa kabila. Ayan. Makikita natin na kahit sobrang tirik ng araw, nagtatrabaho pa rin sila. Ayan sila. Oh. Hindi talaga madali yung trabaho na construction. Sa totoo lang. Ako yung naawa, ako yung nahirapan <laughs> sa kanila. O, sa totoo lang guys, no? Kaya saludo ako dyan sa mga construction worker. Kasi kahit sobrang init, tinitiis nila. Basta lang kumita. Napaka ano, marangal na trabaho talaga yung construction guys. Ayan. Kaya minsan sa gabi, pag hindi pa ako inaantok, nagmuni-muni ako dyan, tingin-tingin sa baba. Kasi ang ganda tingnan dyan guys pag sa gabi. Ang dami mo makikitang iba't ibang klaseng ilaw.